It's with a heavy heart that we want to share to you that LCDE, Leyte Center for Development, will have to close shop, will have to stop its operations after 36 years. We started in April 1988, so we are <laughs> 36 years last April.
Ang pera nila ay frozen, freeze ng Anti-Money Laundering Council. So, nung freeze ito ng Anti-Money Laundering Council noong May 4, ang mga bangko na kung saan merong mga deposito ang sinasabi natin na LCDE at si Minette Aguisande Jerusalem ay hindi na nila nakukuha ang kanilang pera. Na kung saan ang 20-day na freeze order ng AMLC ay lumagpas na, pero hanggang sa ngayon, hindi pa na-unfreeze yung pera ng LCDE at saka ng mga tao na kung saan meron na related sa LCDE, ano? Na kung saan meron din silang deposito sa dalawang bangko, hindi na natin pwede sabihin ang pangalan. Then, yun nga, hanggang sa ngayon, ay naghihirap itong kwan nito, itong LCDE at lahat ng mga programa nila doon sa kanayunan, ano, sa mga hinterlands, ay nahinto dahil sa kinasuhan nga sila nito at freeze nga yung kanilang pera doon sa pagpapatakbo ng mga programa ng Leyte Center for Development. Itong kaso na 'to, na dinismiss dahil nga sa wala namang basihan, ano? Kulang sa ebidensya ang sinubmit ng ating mga complainants. Dahil nga sa karamihan naman sa mga ito, na mga complainants ay dati ring complainants sa ibang mga kaso na final ng gobyerno laban sa iba pang mga grupo. Kami naman bilang mga abogado, dahil may pending case nga ito doon sa Court of Appeals at sumagot na rin ang gobyerno through the Office of the Solicitor General, ay file kami ng comments. And then, i-reiterate natin na dapat i-unfreeze na nila yung ano, yung accounts nito para makapag-operate na ng maayos itong LCDE. At sa aming tingin, wala naman itong illegal na ginagawa. Oo. Hindi naman illegal yung magbigay ka ng tulong sa mga mahihirap na kung saan hindi nga naabot na ng gobyerno, di ba?
Oh. At saka wala naman silang basihan, sasabihin nila na ito ay binibigay sa ano, sa mga rebelde, sa mga New People's Army, Communist Party of the Philippines. Wala naman eh.